Muabot sa 110 ka mga menor de edad nga naglaroy-laroy sa kadalanan oras sa curfew ang narescue sa kapulisan sa lungsod sa Miglanilla. Ano ang report ni Femery Kini ato sa simultaneous one-time big-time na pagpaygan rescue operation sa mga minor de edad sa 19 ka mga barangay sa lungsod sa Minglanilla. Nagihimo pasado las 10 kagabi hangtod na alas 12 sa tungang gabi. Si Police Major Ariesa Otida, hepe sa kapulisan sa Milanilla ni Butya, gang ilang operasyon inabaga sa 19 ka mga kapitan sa lungsod kuyog sa ilang barangay Tanod, Gadfo, Kalaguban pa. Matod pa ni Otida, ngadungan sila nga nagpatuman sa curfew ordinance. Sa kinitibukan niya, Abot sa Sinto Gis, ka mga ug lalaki ng minor di edad, ang ilang nasakpan nga naagihapon sa daan sa laom ng gabi. Ang mga narescue nga minor di edad, ilang gipaobos sa profiling o gipaobos sa lecture, labot sa balaod sa kabataan o child safety o protection sa balaod. Upon rescue, iturn over kini sa tag-satag sa pag focal sa tag-satag sa kabarangay o sa ilang DCPC kung di iniprofile kini mga minor o pangitaan nato o mga diversion programs or if not intervention programs para din na mausap. And might as well i-consider po nato ang kini mga ginikanan kung di ina maugyo eh, rason, nganong kini mga minor di edad na asa, gawas." ang kanan ng mikuha sa ilang mga anak ipaubos sa sub sa briefing labot sa ilang responsibilidad sa pag-atiman sa ilang mga anak o sa ilang posibleng at bangong mga kaso kung subli pa ang rescue ang mga anak atol sa pagpatuman sa curfew ordinance. Kini arundi mabiktima sa mga krimen o di magamit ang mga batanon sa bisan unsang ng mga ilegal nga kalihukan. If ever mangganit na mag usab usap sunaan ang yung cycle, no? makita na nato. I'm eyeing for a complaint against the parent of these minors. We know for a fact nga kinahangla na agad to stick for you na of this laws para na ay ngipon ang balaod. O kinimaginikan na nga nagpabaya sa ilang mga anak, Pabantayan po nila ilahang mga anak. To include kani ato mga establishments kung diin, ang mga minor dilad na ang sama sa internet cafes o mga sports hub din sa Manila Ang curfew sa Manila magsugod sa alas 10 sa gabi hangtod na sa alas 4 sa Kadlaon. O ni Clans Prado, Family Dumabok. Balitang Bisdak